Cianne Dominguez lumaban sa lalaking nagtangkang mang-abuso. Viral ngayon ang video ng paghabol ng It's Showtime host na si Cianne Dominguez sa lalaking nagtangkang mang-abuso at paghahalikan siya. Ang nasabing lalaki ay kinilalang si Shervey Torno na kilala rin bilang si Ronnie Gay na isang gay bar dancer at performer. Bago pa kumalat ang nasabing video ay nagpost na ang ama ni Cianne na si John Florendo sa Facebook account nito. Sa sumunod na bahagi ng post nito ay kinuwento niya ang nangyari sa kanyang anak. Bago pa kumalat ang nasabing video ay nagpost na ang ama ni Cianne na si John Florendo sa Facebook account nito. Sa sumunod na bahagi ng post nito ay kinuwento niya ang nangyari sa kanyang anak. Tumakbo raw si Ronnie papuntang EDSA para tumakas pero nahuli raw ito ng O I C ng condominium ni Cianne at ngayon ay nasa pangangalaga na ng Q C Police District ten. Sa dulo ng post ay nanghingi ito ng panalangin para sa kanyang anak na dumaranas ng trauma dahil sa insidente. Bago pa kumalat ang nasabing video ay nagpost na ang ama ni Cianne na si John Florendo sa Facebook account nito. Sa sumunod na bahagi ng post nito ay kinuwento niya ang nangyari sa kanyang anak. Tumakbo raw si Ronnie papuntang EDSA para tumakas pero nahuli raw ito ng O I C ng condominium ni Cianne at ngayon ay nasa pangangalaga na ng Q C Police District ten. Sa dulo ng post ay nanghingi ito ng panalangin para sa kanyang anak na dumaranas ng trauma dahil sa insidente. Nagpost din ang kapatid ni Cianne na si Chole Florendo sa Instagram story nito kung saan kinuwento nito na sumunod si Ronnie kay Cianne nang kunin ng host ang kanyang laundry sa baba ng kondo. Nagsalita na rin ang kaibigan ni Cianne na si Lance Escobar tungkol dito. Kwento nito, walang kermorse remorse. Ngumingiti pa habang ini-interrogate. Ayaw pang mag-sorry. Nakakakulo ng dugo. Mabulok sana sa kulungan tong hayop na to. Sa ngayon ay kinahaharap ng sospek ang mga charges of violence against women and children, V A W C, and trespassing. Absent naman si Cianne sa It's Showtime ngayong Friday at tahimik pa rin ang mga kasamahan niyang hosts tungkol sa nangyaring insidente. Pinuri naman ng mga netizen ang katapangan ni Cianne laban sa nasabing stalker niya. Mister Kasagpa, subscribe for more.